Paano mo siya i-maintain na nandun ka sa sitwasyon mo na yun?
Yan ang magandang tanong. Yan ang magandang tanong. Paano mo pananatilihin?
Stretch natin yung brain cells mo, brother.
Paano mo pananatilihin na mayaman ka? Yung disiplina ng pagpunta sa isang milyon, yun din ang disiplina ng pagpunta sa pangalawang milyon. Yun din. Huwag mo lang ibe-break yung disiplina. Yun lang. Huwag mong ibe-break yung disiplina. Kasi as soon as binreak mo yung disiplina, huwag mo kakalimutan, mas madaling gumastos kaysa kumita. Mas madaling gumastos kaysa kumita. Ilaro mo lang sa kasino yung isang milyon mo, tingnan mo, overnight ubos yan. Isang maliit na pagkakamali, limas lahat ng pinaghirapan mo. Yung disiplina kung paano gumawa ng isang milyon, yun din ang disiplina kung paano gumawa ng pangalawang milyon. Yung disiplina kung paano gumawa ng pangalawang milyon, yun din ang disiplina kung paano gumawa ng pangatlong milyon. And the happiest part of it, ang pinakamasayang parte doon, pag nakuha mo na yung disiplina kung paano gumawa ng isang milyon na poke ng ina mong hindi biro ang putang inang disiplina, hindi biro ang hirap, ang sakit ng ulo, ang bigat ng kalooban ng mga taong iniwan ka habang pinipilit mong ayusin yung sarili mo, hindi na ganun kabigat yung paggawa ng pangalawang milyon. Yun ang pinakamasarap na parte doon. Hindi na ganun kahirap, hindi na ganun kaganit, hindi na ganun kagaspang, hindi na ganun karami yung mga taong nalalaglag sa'yo kasi you have refined yourself and you have refined your craft that you've already made progress in making money. And you've already made progress in your mindset, in your heart, and hopefully in your soul. Yun ang sagot ko ron. Kung paano pananatilihing nandun ka sa ibabaw, kung paano mo ginawa yung unang isang milyon, ganun mo rin gagawin yung pangalawang isang milyon. Tapos mas madali na yun kaysa doon sa unang, unang, unang isang milyon na meron ka mula nung pinanganak ka. Mas madali yung pangalawa, brother.